Unang araw ng October pa lang mga langga. Kaya malungkot talaga. As in. Hindi lang kay malungkot, talagang matumal pa mga langga. Alam mo, sa katotohanan lang, buong Visayas talaga ngayon naglindol. Ang nakasulat doon is seven point magnitude, pero six point nine. Ang Daanbantayan na, na simbahan, wasak. Tapos yung sa Cebu naman, ang daming namatay din. Kasi doon talaga ang ano ng ano ng lindol, target sa anong ano, yung parang mata kung sa Bagyo pa, doon sa Daanbantayan, diretso sa Cebu. Kaya sobra talagang lakas. Kahit nga yung kapatid ko na nasa ano na, abot pa rin ang lindol doon. Hanggang ngayon may mga aftershock pa rin, pero hindi na gaanong malakas daw, sabi ng kapatid ko ngayon kasi nag-usap kami mga langga. Kaya kailangan na talaga tayo manalig mga langga habang maaga pa. Kasi hindi nyo ba napapansin, ang mga trahedya ngayon talagang palala ng palala. Ang oras ngayon mabilis na, ang araw mabilis na, ang buwan at saka taon-taon. Ngayon, di ba? Mabilis na, no? Kailan pa kaya tayo nito, no? Magdadasal para magsisi sa mga buhay natin, bumalik sa kalooban ng ating Panginoon. Yan lang ang sinasabi ko sa inyo mga langga, no? Huwag na talaga tayong magpaikot-ikot pa. Mintras maaga pa, na pwede pa tayo manghingi ng tawad sa mahal na Panginoon. I- igo na natin. Kaysa doon mahuli pa tayo na hindi na pwede, no? Saan tayo magsisisi? Doon na tayo na namatay. Tingnan mo yung mga namatay ngayon na mga tao na hindi nila inaasahan ganun ang mangyayari. Paano pa sila magkakaroon ng pagpasok ng kalooban, pagsisisi ng mga nangyayari sa kanila, eh, direct sila namatay sa ganyang sitwasyon. So, mintras tayong mga buhay pa, kailangan talaga tayo magdasal talaga, taimtim na liglig talagang ating pagdasal talaga ngayon mga langga. Ako dati mga langga, isa akong ano, bakla-baklain. Pero sa totoo lang mga langga, napunta lang ako sa Jesus Miracle Crusade. Sa dami kong simbahan na pinuntahan mga langga, wala akong naramdaman. Pero yung sambahan na yan na napasukan ko talagang may spiritual, kaya doon ko talaga naramdaman, doon ako na kuryente na. Yung sinasabi ko na kuryente mga langga, yung pag-check hands ko pa lang ng ano, ng prayer teacher noon, na kumunik dito yung lamig na parang kinuryente talaga ako.
Doon ko yun naramdaman mga langga. Kaya nagbagong buhay talaga ako. At saka ang kagandahan din nararamdaman ko dyan mga langga, wala siyang ano, wala silang sinasabi kung ano mga bawal, walang mga ganyan, ganyan, ganyan. Kusa mo na lang talagang nararamdaman at nanana, unti-unti kang nananaginip ng mga bawal, anong dapat mong gawin, kung ano ang mga gawain na dapat natin gawin na tama. Kasi nararamdaman mo rin kasi kung mali. Dahil ang sipa ng ano mo, dibdib mo, malakas na para kang kinukonsensya na mali talaga. Parang na-perfect na siya na parang tama talaga yun tsaka mali. Nararamdaman mo na kung mali at saka tama. Kaya sa katotohanan lang mga langga. Kaya dito talaga parang habang maaga pa, nang sinabi ko talaga sa mahal na Panginoon, pamahal na Panginoon, tulungan mo ako. Kasi ang pagkatao ko hindi ko alam kung ano ba, kung ano ba ako. Doon ko na naramdaman, doon na niya, doon ako dahan-dahan na naginip, na pinaparamdam niya na ganyan ang pagkatao ko. Kung ano ang mga dapat kong gawin na mga gawain talaga para mapatawad tayo. Alam mo, masaya at saka magaan talaga ang loob natin mga langga, no? Kapag naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon. Yan lang ang masasabi ko lang mga langga, hanggat hindi pa huli ang lahat. Lalo na binalita nila yung sinasabing big one, yun na yun. Kaya, para lang sa inyo, bahala kayo. Basta ako nagsasabi lang ako ng totoo. Kasi tao lang tayo din. Wala naman tayo mga perfecto eh, kasi mga tao lang naman tayo. Pero, nagpapaalala lang ako, nagsasabi lang din ako ng totoo na mas maganda talaga na may ano tayo, may panahon pang bumalik sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Yun lang po. Tsaka maraming salamat po. Bye-bye.